Biglang dumating si Papa. Tapos, nagyayayang kumain kami sa labas. Halos magmadali kami ng anak ko. May tayo ng ganito. Kahit medyo matagal-tagal, guys, kami ng anak ko. Ang tiyaga niyang mag-ano, hintay guys. Madali ang ayos lang. Okay na yan. Ito lang yung forma natin. Simple lang. Let's go!
パパもう外？
Mm-hmm. Ito kami kakain. Nakapunta kami dito na. Dito kami kumain. Ayan yung price. Tapos ayan, madaming pagpipilian.
うん。
Ayan. Ito yung napili ko.
どれにしようかな。
Oh. よろしければ画面のお支払いボタンをタッチしてください。チケットをお取りください。Dining time. Ako. <laughs> Nag-ano siya ng ice cream. Patingin. Wow, sugoi ice cream.
久 しぶりに食べるわ。
Uh, ano siya ng dessert na ice cream.
Oishi. Panahon tapos ano, nag-ice cream pa siya, masyadong malamig na.
思ったより冷たい。
Daming sahog kung ano-ano. Hindi ko, hindi ko naubos kaya sayang. Yung gulay hindi ko din naubos. Sa kaming kumain. Busog to the max na naman. Yan, sarap ng food dito. Iba-ibang pagkain. Kaya nananabay. Kain ng kain. <laughs> Sabi nga nila, kung saan ka masaya, doon ka. Huwag kang magtipid sa pagkain. Yun ang mga kasabihan ng mga matatanda. Ano yung mga ulam? Wow. Cute. Dango.
あ、みたらし。
みたらし。
みたらしか。あ、多分帰りに買うかも。
Ayan guys, may nadaanan po kaming recycle shop at hindi na po ako nagdalawang isip na tingnan. Ito po ay gusto ko lang po sa inyo ipakita ang mga recycle shop dito sa Japan na mga branded na bag. Lahat pong pumupunta po dito sa Japan ay nais nilang pumunta at tingnan din nila ang mga presyo at kung may nakita silang mga kaya ng mga bulsa nila ay kanilang mga binibili. Sikat po dito sa Japan ang mga recycle shop, hindi lang po branded at may mga iba't iba pong mga kagamitan din. Lalo na po sa mga branded na mga ganito guys, kung talagang magaling kang pumili at kumilatis ng mga ganito ay makakakuha ka ng magaganda. May mga bago pa at hindi pa mga gamit. May mga luma din pong iba pero hindi pa po ah... ano po yung ano nila, super linis pa po ng iba po talaga. Kaya kadamihan po ang pumupunta dito sa Japan, halos dito din po sila bumibili dahil kayang-kaya lang din po ng bulsa. Kaya kung gusto nyong magka-branded ng mga ganito, yan, i-check nyo na lang po ito. Ito ay para po sa inyong lahat guys, upang malaman nyo din po ang mga presyo dito sa Japan na nagnanais pong makabili ng mga branded. Dahil sa ganito lang mga Magkaka-branded ka na sa ganito lang halaga. Halimbawa guys, ang palitan po ngayon ng isang lapad ay sa peso ay nagkakahalaga ng three thousand seven hundred na yata ngayon dahil bumaba na nga po yung peso sa yen, kaya yan lang po ang halaga. I- I-compute nyo na lang po guys kung magkano. Kaya halimbawa, ang mga ganitong brand, ayan, kayo na lang po ang mag, ano, kung uh, okay yung price or hindi po, o may kamahalan. Kung sa akin po guys, mas mababa na po yung mga price nila sa recycle shop kaysa sa bago po. Yung mga gusto lang pong bumili ng mga ganito, kaya din po niyong bumili kung nais nyo po talaga magka-branded. Kaya madami pong mga Pilipino at ibang lahi po ang pumupunta dito sa Japan at nakakabili po sila ng mga brand dahil madami po dito sa Japan na mga ganitong bagsak presyo. Hindi lang po sa price ang pinagbabasihan dahil napakaganda pa po ng mga kagamitan na to. Linis at talagang original po, at kung talagang magaling kang kumilatis, makaka-jackpot ka. Ay ayan guys, gusto ko lang po kayong iikot at ipakita kung paano at kung magkano ang mga presyo dito. Madami po dito sa Japan. Kahit saan po dito kayo pumunta sa Japan, madami pong mga ganitong store na mga recycle shop na makikita po dito. At yan po. At sana po ay nagustuhan nyo din po ang aking pagpapakita kung paano at kung magkano at kung gaano kaganda ang mga brand at mga wallet na mga ganito dito sa Japan. Kaya yung mga mahilig po dyan, ayan po, ay makikita nyo kung magkano po ang halaga. Ano pang hinihintay nyo guys? Kaya halika na, pasyal na po kayo dito sa Japan. Hindi lang sa shopping ay matutuwa po kayo, kundi po sa pamamasyal or pasyalan po dito sa Japan. At ang pangalawa po ay ang mga pagkain po dito sa Japan ay matutuwa din po kayo. Lahat po ay matitikman nyo po dito yung mga pagkain ng Japan. Kaya halika na, pasyal na! Ako tingin-tingin lang guys. Masaya na ako guys. Oh, ayan guys. Oh, diba guys? Ang ganda. Ayan pa guys. Oh, tingnan nyo guys. Ang ganda. Pero ano po yan? Ah, price down na po yan. Kaya yung mga negosyante din po na nagbibinta sa Pinas, dito lang din po yung iba nila binibili. Ang ganda po. Kahit tumingin ka lang dito sa loob ng store ng mga ganito, matutuwa ka talaga guys. Kaya lang, kung hindi tayo, hindi makabili, nakakalungkot po. Hanggang tingin lang din po ako talaga dito. Masaya na din po ako kasi uh, nakikita ko yung mga ano presyo po nila at mga ano. Tsaka kung kaya ng budget, pwede din po kayong bumili. Naisipan na po ba kayong bilhin? Ayan. At alam nyo na din po kung ano mga gusto nyo po guys. Pwede po niya mga pangbigay po or pasalubong.
Kaibigan, kamag-anak, mga kapatid, magulang. Pwede din po yan na bumili po kayo ng mga ganito. Kasi 'di ba, pag may mga pasalubong na nabibili sa pangpamilya, masaya din 'di ba guys? Saka yung mga nagbabagahe guys, ayan ang mga ginagawa dito ng mga kapwa ko Pilipina. Pumupunta po kami sa mga ganito at dito po kami bumibili ng mga pang ano, pambagahe, pampasalubong pag umuwi dyan sa Pilipinas. Tsaka ano, maganda din po talaga kasi. Tsaka yung mga nagtitipid katulad ko, yan din po ang ginagawa. Ito naman po ako sa mga hindi branded na mga bag guys. Dito naman ako malimit mamili sa mga ganito. Ah, kahit hindi branded, tapos magaganda din po yung mga quality po nila. Tsaka price down po. Kailangan mo lang din pong tingnan sa loob, silipin at ikutin, tingnan kung okay po pa, pa ba yung ano, ah, sa loob ng bag. Yan. Mahilig din po ako sa mga ganito, bumili sa mga ganito, um, pampadala sa ano sa Pilipinas, pandagdag sa mga bagahe, kasi mga gusto ko din pong bigyan ng mga kamag-anak, kapatid, magulang, pamangkin. Diyan lang din po ako bumibili sa mga ganitong store. Kasi alam kong matutuwa po sila. Tsaka kaya naman ng presyo po. Tsaka yung iba po talaga hindi pa yung gamit. Kailangan mo lang talagang kilatisin. Halos nagkakahalaga sa two thousand or two thousand mahigit or two thousand pesos sa atin. Ang ganda din po niya. Tsaka malaki. Pwede din po yan na panglagay sa mga pang-travel. Dito naman po kami pumunta sa bookstore dahil hinahanap lang po ako mga ano, ang mga book.
Dito na pala kami sa bahay at kadadating-dating lang namin. Thank you so much guys sa inyong mga panonood and please like and subscribe.